Gala ulit tayo. Pero before gala, kailangan natin ng pera. Nakapag-withdraw na tayo. Pero grabe yung huling ride namin. Grabe. Ito, puno ng putek. Kaya tingin ko kailangan muna <laughs> car wash muna tayo para maalagaan naman yung sa ating motor. Grabe yung naging bagyo. Parang lahat ng kalye naging mabato, malubak, maputik. Nag-uumpisa na yung rush hour dito sa BGC kaya medyo nagkaka-build up na ng sasakyan. Sa amin naman, hindi ramdam yung bagyo pero hirap bumiyahe. Kasi ang traffic dahil yung ibang mga parts yata stranded. Nung nakita kong clear yung sky, nag-take advantage na ako eh. Nag-seize the opportunity para mag-ride. Masarap talaga mag-ride pag maaraw. Maangal tayo pag summer, mainit, pero mamimiss mo siya eh pag bumabagyo, pag umuulan. Mas safe kasi rin talaga pag dry yung kalye. Kaya ko rin naman mag-ride sa ulan, pero syempre diba, hanap ka nung mga opportunities na ma-enjoy mo. Tapos syempre, maraming area lubog talaga sa baha. Kaysa i-hassle ko pa yung mga nagtatrabaho sa mga restaurant, pauwiin na lang sila muna para makapahinga, makasama nila yung mga pamilya nila. Hirap kasi pag bagyo eh. <laughs> Tuwan-tuwa talaga pa rin yung mga tao magpabomba eh, no? Sorry na lang pag hindi ko napapansin. Dito tayo sa paborito kong tunnel. Sa mga hindi familiar, itong tunnel na to, nasa ilalim to ng EDSA. <laughs> Isipin mo, no? Habang traffic sa taas. <coughs> Naubo ko doon, nasamid ako. Medyo may areas pa rin pala na maluwag kasi parang rush hour na eh. Gusto ko sana diretso na kaagad ng gala pero naaawa talaga ako sa mga putek sa katawan ni Dream eh. Sa mga hindi pa familiar o sa mga bago dito, pinangalan ko sa motor ko Dream. Sakto eh, no? Joseph the Dreamer. Pinangarap ko kasi magka big bike, so eto, pinangalan ko Dream. Eh, nako. Mukhang may pila sa car wash ah. Tignan ko nga. Oo, ang daming sasakyan. Tanong ko na lang. Ay, shemay, ang dami nga. Bossing, may pila. Adon, thank you.
Pwede dita? Mag ano muna tayo doon. Palista para sa mga magpapa-wash. Sir, ano, pa-wash ha? Thank you. Okay. Dito yung ano, parang pahingahan or tambayan ng mga nagpapawash. Maganda aircon, meron ka rin makakain, maiinom. Okay, tapos na ang ating motor. I-wash. Kukunin na natin pero ang dami talaga nagpapawash ngayon kasi after ng bagyo eh, no? Thank you, ma'am. Okay. Magkano, sir? Eh, sorry. 300 po. Thank you. Ayun, napakalinis na ulit. Yeah. Medyo pasa pa yung gulong kaya painitin muna natin. Nag-clear visor na rin ako para paggabi na dire-diretso na lang. Rush hour vibes! Uy, ang ganda. Ang ganda talaga pag may araw. Gusto ko naman yung ginawa nilang pag car wash. Malinis tignan. Hindi ako expert sa car wash, auto detailing and stuff. Pero visually, nalilinisan ako. Pala pala si kuya. Ay, U-turn pala siya. Baka may naiwan lang naman. Buti maraming tumatangkilik na sa angkas, no, sa mga joyride. Kasi motor rin naman talaga yung pinaka-efficient na vehicle sa paglalakbay eh. Yung iba ko ngang kakilala, una pa angkas-angkas lang, pa joyride, joyride. Tapos nabalitaan ko na lang meron ng ADV 350. Grabe, no? First bike, ADV 350. Mukhang grabe yung traffic dito sa Makati. Pero in fairness naman, ma-efficient dito yung mga enforcers eh. Alam nila magpabuhos. Kaya dito hindi rin masyado siguro effective ang NCAP kasi syempre kung saan yung maraming flow ng traffic, yun parang pinaprioritize ng mga enforcer. And nakakatulong talaga sa pag-alleviate ng traffic kasi hindi lang isang enforcer yan ay, hindi lang yun nandito. Marami yan, nakapila sila doon. Tapos niraradyo nila yung sitwasyon ng bawat kanto. Napaka-efficient. Lakas ng hangin, ng presko.
Pero sana naman wag naman muna umulan. Naulan fatigue na ako. Naku po, basa tong kotse. Saan to galing? Galing to sa lugar na may ulan. Lakas ng hangin talaga, as in tumutulak sa katawan ko. Dapat dito may presence of mind ka eh. Yung iba kasi nasa kanto, kahit pinapago na ng mga enforcer, minsan nakatunganga, hindi nila napapansin. Katulad dito, nagpapabuhos yan eh, dito sa inner lane dito. Ayun o, pwede sila. Pinapago, kaya dapat may presence of mind ka talaga, nakatingin ka lagi. May situational awareness, yung mga ganun. Thank you po. Ayun o, buhos rin dito. Let's go, where's? Sana ganun, no? May situational awareness yung mga enforcer, may situational awareness yung mga drivers, riders. Pinakamalala yung mga <laughs> nagugulat sa kalye. Kasi pag tinanong ka rin ng enforcer eh, ba't ka nagulat? Hindi ka ba nag-stop and observe? Mga ganun. Ayun, pinago na oh. Kaya kailangan talaga situational awareness. Nice oh. Classic. Pag nag-oopisina ka, parang ang sarap na nakapang-opisina ka. With syempre yung mga padding na protection and helmet. Pero yung suot mo, pati yung motor mo, classic look eh. Ang bilis. <laughs> Orange na agad. Pero tignan natin, minsan ipapabuhos nila yan kung wala naman tumatawid at kung maluwag dun sa harap. Makikita mo talaga sa paligid dito, all walks of life. Mga nag-oopisina, na pauwi na, mga nagko-condo. Yung iba dito siguro after ng opisina. Ginagawa ko dati, after office, nakakapag-jogging ako dito sa Ayala Triangle. Kasi malapit lang yung tinitirhan ko dito sa may Asian Mansion banda. Di pa rin tayo nakakapunta Tagaytay. Pero ayun na, sinimulan na natin. Atras pa ba tayo? And taking advantage of the weather. Ito na nga eh, umaraw, tuyo yung kalye. Enjoy na natin. Sanay na ako sa maraming stoplight kasi sa BGC ganun din. Pag sanay ka na sa Manila, yung mga gantong sitwasyon, di pa ta traffic. Masaya ka pa ng ganto kasi umaandar eh. Dito tayo sa left, sa gitna. Yung mga magi-green belt dito, kakanan.
Sa mga hindi familiar, dito sa Makati, yung Greenbelt, dyan yung mga bilihan ng mga luxury line. Ang galing ah. Ang ganda ng Land Cruiser na to ah. Parang yung mga Land Cruiser ngayon, mukha na silang mga Land Rover. Pero at least, para sa akin ah, Toyota known for reliability. Uy, ang ganda ng sunset dito. Dati nung kumukuha ako ng condo, iba pala ang value ng mga unit. Depende kung sa sunrise siya, sa sunset. Minsan, mas mahal sa pag nasa sunset. Kasi yung tirik ng araw, nasa sunrise area. Eh yung iba, ayaw ng ganun. Yung iba, siguro gusto makita yung sunrise, pero pag tagal na, pag nararamdaman mo na yung init ng summer, yun, mainit na talaga. Di katulad pag sa sunset, may enjoy kang sunset. And at the same time, hindi sa'yo masyado tirik yung araw. Eto na ang traffic, both sides. Eto mga to, pa-EDSA yan. Eto naman kami ay southbound. Ako, huminto yung truck, baka may issue. Ay, hindi, traffic lang talaga. Truck hours siguro ngayon, no? Maraming truck. Pero okay lang yan. Wala akong inis sa mga truck kasi no choice eh. Andyan yung goods eh. Nandyan yung mga delivery nyo, yung mga supplies nyo, diba? Actually, natin. I think mas maganda nga na ano sila eh, ma-recognize yung effort ng mga truck drivers. Hindi ng traffic, pero buti na lang talaga umaandar. Di ko natiis yung ganito dati eh. Talagang kumuha na ako ng condo malapit sa office. Pero ngayon, na-enjoy ko naman mag-travel ng mahaba. Yun nga lang kasi, pag nagiging routine na, ayan o, nag-aaway pa sila. Yun, pag naging routine na, ang hirap. Lane filter gaming. Pero usog, buti na lang dito sa SLEX. Mapagbigay naman yung mga sasakyan, pati mga truck. Kasi what's the other option, di ba? Kung meron na motor dyan, kasya naman. Kahit ako rin naman, nagpapadaan. Naka-cellphone pala to. <laughs> Di ko talaga gusto nagsa-cellphone. Kung kailangan kong kunin yung cellphone, hihinto ako sa gilid. Kung walang mahintuan, hindi ako magsa-cellphone. Kahit sa mga previous videos namin ni Boss Reed, di ba makikita nyo, talagang hihinto kami sa gilid kung kailangan namin mag-cellphone.
Luwag dito, oh. Doon lang talaga may bottleneck. Kasi yung mga pakanan, sinasakop yung lane namin dito. Sarap makakita ng mga kapwa riders. Ang sarap rin ng pag umaandar na. Pag hindi na stuck sa traffic. Nasa ilalim yung aking card. Thanks. Okay, let's go! Ganun talaga, minsan nababasa, minsan hindi. Uy, ang lalim ng lubak na yun ah. Tumalon yung truck eh. Dito may build up ulit kasi may exit sa kanan. So same scenario, yung mga nandito sa inner lane, kahit pakanan sila, dito nila ino-occupy. Tiyaga-tiyaga na lang ako. Ramdam na ramdam ko yan pag nakakotse. Pero pag nakamotor, nakaka-lane filter naman. And generous naman yung mga tao. Pero so, eto, maluwag na ulit. Nagra-ride sila. Ano kaya meron nangyayari dito sa lane na to? Parang wala naman. Sakto, nag-block na yung Waze. Tama lang na ano, clear visor na yung kinabit ko before mag-ride ulit. Pag 5 ako nagpapalit ng visor from smoke to clear, minsan yung sunset, <coughs> nasa mid na naman ako. Minsan yung sunset napakaliwanag. Share muna ako dito. Kailangan ko na magpagas pero ano eh, Caltex muna ako ngayon. Kahit may car park dito, iwas away na lang ako eh. Kasi nagdi-discriminate upon sila sa mga motor minsan. Bale, ang ginagawa ko, meron ditong pwedeng pagsabitan ng mga gloves. Tapos yung helmet ko dito na lang. Yun yung problema ko. Ito pa, may bag pa dito. Okay, nakapag-CR na tayo. Real talk lang, grabe ang hirap mag-motovlog. Pero, tingin ko mas mahirap yun kung masyado mo pang plinano, masyado mo pang kailangan ng mga cinematic effects. Yung maganda yung maging natural lang. Pero, maganda pa rin na may storytelling. Sabi nga ni Casey Neistat, paborito kong <laughs> vlogger yun. Mas lamang pa rin yung story. Pero don't get me wrong, yung cinematic, nakakatulong yan para sa storytelling.
Okay, handa na ulit tayo sa kalye. Thank you po sa pagpapapark sa akin dito. Siguro gagawin ko ganon. Yung dala nitong tank bag ko, lalagay ko na lang sa backpack ko. Ang ganda pag gabi. Gusto ko lang talaga yung mga street lights, yung mga ilaw ng mga sasakyan. Lakas ng hangin. Ang sarap. <laughs> Pag rider ka, kakampi mo talaga yung masarap na hangin eh. Huwag lang naman yung bagyo, no? Pag weekdays, pag ganito, napapansin ko parang yung mga ibang nagda-drive, parang mga sobrang exhausted na from work. Yung iba ko nga nababasa sa Reddit, meron silang parang term nag-autopilot na lang. Pero nakakatakot din yun. Kaya ma-appreciate mo talaga yung mga work from home eh. And saludo ko sa mga company ganun. Let's go, let's go! Ako, based dito kay Waze, mukhang Mamplasan exit na ako. Hindi pala ako aabot sa Caltex Mamplasan. Ay tama, kasi ito yung Calax. Mukhang nagpa-load pa si Kuya. Yun. Ingat lang. Medyo malubak after ng malakas na ulan. O ba't may build up dito? Nalito yung mga papasok. Nagta-traffic rin pala dito sa Calax, no? Kasi usually weekend ako dumadaan dito eh. Or kaya pag weekdays, hindi mga rush hour. Sabi ni Waze may toll booth pa dito pero pass through na lang to eh. Ang hirap rin sa kalyeng to kasi hindi asphalt. Medyo matalbog. Semento eh, no? May plano pa kaya silang ipa-asphalt to? Medyo nararamdaman ko na yung paglamig. Ganito pala dito sa Calax pag madilim. Usually umaga ako dumadaan dito eh. Eto na tayo sa Santa Rosa exit. Grabe, ramdam ko eh, may mga parang buga ng hangin. Ang lakas. Tinutulak mukha ako eh. Eto ba to? Thank you. Nalilito na ako minsan. Tagaytay proper na ba tayo? Uy, ano to ang binubuo dito? Mall ba to? Ang laki ah.
Alam ko may pinagpapagasan ako dito kaso Shell. Tsaka comfortable ako dun sa mga pagasan dito ng mga major. Lakas ng hangin, naaalog yung mga poste. Meron kaya dito? V-Power. V-Power, full tank. Okay, palit muna tayo ng battery dito. Tumubog yung ano ko ah. <laughs> Yung kickstand. Sige, off muna ang camera.
Shoutout sa family di si Peta dyan.
Shoutout kay Mama, sana huwag kayo magalit aking pag-uwi.
<laughs>
Shoutout sa pamilya ko, sir.
Ano ginagawa nyo? Nagtitinda kayo ng...
Nagtitinda po para po makaraos.
Ano yung mga tinda nyo?
Avocado po, sir.
Hati-hati na lang kayo dyan.
Thank you po. Maraming maraming salamat po.
Salamat po, sir.
Oo.
Ingat po kayo. God bless you po.
Nagpapalit ako ng battery tapos may mga lumapit na mga bata. Nagtitinda sila eh. Naalala ko dati mahilig rin ako magtinda sa school naman. Para na ako nakapag-fasting. Pagkagising ko ng umaga, hindi pa ako kumakain. Ay hindi, napa-soft drinks pala ako nun. Kasi nakapag-iwan ako ng bukas na root beer sa ref eh. Na-tempt akong inumin. Sayang no, fasting sana na mahaba. Simula pagtulog, pagkagising. Tapos re-rewardan mo yung sarili mo ng masarap na pagkain, masarap na kape. Masarap na mga ganitong biglaan mo lang maisip na labas ako, magkape, kumain. Aside dun sa usual routine na lalabas ako para papuntang work, ang traffic. Masaya rin naman sa work, lalo sa amin, libre kami ng breakfast, lunch, dinner. Tapos may sa gitna pa ng mga yon may mga merienda. Doon ko lang rin nalaman na ang merienda pala ng umaga ang tawag morning bites. Ang alam ko lang na merienda yung sa may tanghali. Dami naka-high beam. Yung iba pang naka-high beam, ang kapal ng tint sa harap. Grabe. Siguro masyado lang malinaw mata ko kasi hindi pa ako nadidiliman. Walang poste pero kita ko pa yung daan. Ay, may biryani doon. Lakas ng hangin dito ah. <laughs> Pabomba daw. Ewan ko kung kita pa sa video yun. Sobrang dilim eh. Minsan masarap rin mag-try ng mga bagong establishments dito sa Tagaytay. Kaso kasi sa layo ng binyahe mo, minsan parang doon ka na lang sa subok mo eh. Pero yun yung gagawin ko ngayon eh. First time ko dito sa KAPE MO-TO. Para kayo, kung ano yung makita nyo, kung gusto nyo i-try. 9 minutes na lang daw tayo. 6.1 kilometers away.
May Tom and Toms na rin dito. Una ko to nakita sa Subic eh, yung mga ka-ride ko doon. Malapit na tayo sa katotohanan. 3 minutes away na lang daw. Ah, sa mismong Petron siya nakalagay. Okay. Ang daming riders ah. Ah, kaya pumasok. Saan kaya pwede mag-park? <laughs> Ah, kaya. KAPE MO-TO, Cars, Bikes, and Coffee. Ay, sir.
Bike.
Ah, ano, 35K?
Kano pagbayad sir sa BMAX? Ang mahal na naabot, no?
Pero okay yung ano nila, magaling sila tumimpla.
Kaya saan ba kayo, sir?
Ano, Makati pa.
Layo.
Dinayo ko lang talaga.
Tapos pauwi pa rin kayo ng Makati, sir.
Oo, habang hindi naulan, masarap kasi. Dito nga pala guys yung KAPE MO-TO. Oh. Nag-enjoy ka dyan? Nag-enjoy ka sa motor ko? Dito yung motor ko. Oh. Nagpapakit to. Oh. Ha, hello, hello. Yung parang may bacon. Ah, sige. Ah, yung kung ano lang naka-display, no? Kung ano lang naka-display. Sige, yung ano na lang teriyaki. Ice Americano na lang na large. Ha? Ah, ice Americano. Lagay ko lang po ang gamit ko. Ay, ready na kaagad. Ay, yun. Salamat. Oops. So, ang in-order natin tong teriyaki nila. Tikman ko nga to. Spam ba to? Lasang karne naman. Uy, buti na lang. Gusto ko yung plastic na straw kasi. Hindi katulad ng papel, masisira rin maya-maya. Okay naman. If hindi nyo bet kumain dito, or hindi nyo bet yung mga food nila, sabi naman dito, pwede naman daw yung mga pagkain sa treats. Pwede pala dito magkabit ng sticker. Kabit tayo. Yun, namarkahan na natin to. Ibig sabihin, nakapunta na tayo dito. Siguro yung iba pang mga notable dito, yung vibe niya. Napaka music, rider. Okay rin sa vibe niya. Tapos syempre Tagaytay ito eh. So kahit alfresco ka, komportable. Okay yung vibe niya. Tapos dito order. Dito yung menu. Ito yung teriyaki na spam. Ah, spam nga talaga yun. Sobrang lakas pa rin ng hangin after ng bagyo. So gumagalaw dito yung ano sa inyo. Mukhang kompleto sila sa machine, no? Maganda dito, open 24/7. May gasolinahan na, meron pa kayong makakainan. Aking communicator, yung GP10. Geely GP10, yung gamit namin ni Boss Reed sa mga podcast namin. Pwede nyo rin tignan yun sa parang basket ko ng mga products dito sa YouTube.
Based naman sa experience ko sa Kape Moto, okay yung location, okay yung ambience. Yung food, siguro, ang pinaka binabayaran mo kasi minsan talaga pag nasa mga tipong Tagaytay, Antipolo, yung lugar eh. Tapos pag medyo gusto mo magtipid, pwede naman bumili ka sa treats. Pinapayagan naman nila na doon kainin. Ba't siya nagbe-blink? Red to eh. <laughs> Baka naman flat pala yung gulong ko or bukas yung bag ko. Minsan ganun eh. Baka gusto lang niya akong warningan. Teka, tignan nga natin. Pero dito tayo sa <laughs> maliwanag na area. Sa may dali. Daling, dali! Okay naman, thank you Lord. Okay naman. Okay, nakasara naman. Minsan kasi ganun, nagbi-blink para warningan ka or bubusina tapos tignan mo kung saan sila tumuturo. Pass through lang to eh. Nag-i-stop silang lahat dun sa toll. Ano nangyari dito? Biglang traffic. Abante tayo. Mukhang wala naman. Ah, dito. May nasiraan. Ah, may convoy dito ng mga, ano ba to? Yung sa ano no? Base nung L300. Ito pa oh, mga kasama nung mga parang base ng truck. Okay, quick recap tayo sa mga nagastos natin kanina. Yung nakain natin, I think 195 yun. Tapos yung drink natin 179. So around 374. Di ko malagay itong cellphone ko. Pero kung gusto nyo daw makatipid, payag naman daw sila na ipasok nyo yung mga treats na food. Yung mga mabibili nyo sa Petron Treats. Okay guys, here's the part where I end the video. Salamat for joining. Please like, share, subscribe, and keep on activating!